Isang mapagpalang araw. So meron po nag-request sa atin, gusto po niya na magkaroon ng cross na panglagay po sa altar o pang display.
Banarin. Mark, di ba?
Kaya ito po ang ginawa natin. So isang ugat ng kahoy na naporma ang cross. Ngayon po ihihimayin natin ano po ang kakayanan ng tinatawag na cross at lalo na na gawa ng kalikasan. So ang ginawa natin ay nagpalis lang tayo. Yan ay nature na talaga na cross na ginawa ng kalikasan. So bago natin ipaliwanag kung anong kakayanan ng ugat na magkadikit na naporma ang cross, ay hihimayin muna natin kung ano ang kakayanan ng uh, simbolong cross. Okay? So sa base sa literal na pag-unawa, ang cross po ay simbolo ng pinagpakuan ng Kristo. At simbolo din sa tinatawag na paghahari ng Panginoon. Okay? So sa mga nakakaalam naman sa karunungang lihim, ang cross po ay sumisimbolo sa pag tinatawag na o pagtagos po o pag uh, pagkatapos ng mga gawain o tinatawag naman na uh, paglagpas po sa mga pagsubok sa buhay. So sa mga karunungang lihim, alam nila yan kung gaano katibay ang simbolo ng krus. Ayan. So ngayon naman ay hihimayin naman natin kung ano ang kakayanan naman nitong uh, natural na gawa ng kalikasan na isang uri ng ugat ng kahoy na napormang krus. So ang kahulugan naman po nito mga kaibigan ay uh, ito po'y uh, nagkakaroon ng uh, matinding puwersa na mula sa enerhiya ng kalikasan. At yan po ang pinaniwalaan ng mga nauna pa sa ating mga antingero, mga nauna pa sa ating na mga ministro, na pag meron ka nito ay ito'y sumasagisag na ikaw ay magkakaroon ng karagdagang lakas at kapangyarihan. At yun, napapansin niyo mga kaibigan, yan talaga ay magkadikit na ugat ng kahoy na ginawa nating uh, tinatawag na uh, simbolo ng ating pananalig sa Maykapal. Ngayon po, iukit ko po ang tinatawag naman na katagang I N R I. So ano ba yung I N R I? So ang I N R I po ay kumakatawan po sa uh, salita ng uh, Yeshua of Nazareth, Rex of Judah. Ibig sabihin, his, si Jesus na Nazareno ang hari ng mga taga-Juda. Eh, bakit po naka-Inri siya? Dahil po kasi mga kaibigan, uh, yan po ay nakasulat sa wikang Rumi, Romano at saka Griego. At kung hihimayin natin, i-atras natin yan sa uh, salitang uh, Hebreo, yan po ay matatawag po na salitang Yeshua Nazarenum Rex Iudaeorum. O, ibig sabihin nun na uh, si Jesus na isinilang sa Nazaret na hari, ang Rex po ay hari ng tinatawag naman ang Jude o Iudaeorum o Judah ay ang lugar ng Judah.
Banarin. Mert di ba?
Okay, so yan po ang katagang Inri. So tapos na po ang ating ginawang uh, simbolo ng pananalig o simbolo ng kapangyarihan ng Panginoon, ang ating ginawang krus na galing sa ugat ng kahoy. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli. Maraming salamat at huwag sanang kalimutan mag-like, share, subscribe po sa video natin ito upang meron pa kayong uh, kakaunting kaalaman na maidagdag sa pag-unawa ninyo sa larangang espiritual. Again, isang mapagpalang panahon po at maraming salamat.
Banarin. Mert di ba?